Si Justoni Alarcon, pinsanin mo?
Sabi ko, sabi ko, yung ama niyan, yung nanay ko, hindi, pinsan buo.
Pinsanin mo. Ka? Magkapatid? Pinsan buo. O sige, comment nyo nga sa baba kung sino mga nakakilala kay Justoni Alarcon. Malay naman natin, eh, itag nyo. Malay nyo naman, mapansin si Tatay Ben at malaman niya na may mga kamag-anakan pa pala siya dito. Magandang hapon sa mga manood ni Commander dito sa channel niya. Ngayong araw po ay papasok kami dito ni Mac kana Tatay Ben para kamustahin natin si Tatay Ben. At wala si Rans kasi may sakit. Kaya kami lang ni Mac. Magandang hapon, Tay. Si Tatay oh, nang huli siguro ng ano, limango. Ay, limango na pati. Wala palang masyado alimango dito. Sana wag umulan. At saka sana nandito si Tatay Ben ngayon. Kasi ang hirap pong malaman ng schedule ni Tatay Ben kasi nga paiba-iba yung ano niya, yung araw na nagtitinda siya ng crabs. Kasi may time na walang huli yung ano, yung pinagkukunan niya, may time naman na may huli. O may time na hindi nanguhuli at may time din na nanguhuli sila. Paiba-iba, wala pong specific talaga na araw kaya ang hirap pag pupunta dito na wala si Tatay Ben. O, kaya nandito kami napadaan para alamin natin yung sitwasyon ni Tatay Ben. Siyempre, kailangan eh update din tayo sa ano, updated din tayo sa sitwasyon ni Tatay. Rinig na rinig ang dagat dito. Lakas ng dagat ano? Rinig mo yung alon?
Oo, rinig ko. Dito po banda.
Oo nga. Dito mayaman-yaman din sa tubig itong bundok na to. Kasi marami dito nga bukal ng tubig. Kagaya na lang nung dun kay Tatay Ben, di ba? Dinadayo siya ng mga taga dito, mga naglalaba doon sa may gilid ng bahay niya kasi nga may ginawa sila doon na bukal ng tubig. Kaya ano, mayaman sa tubig itong ano na to. At ang isa pa doon ay hindi daw maalat kahit na malapit sa dagat. Kasi tinan nyo, ayan oh. Ano na yan, oh, bakawan na. Oh. Ayan, oh, bakawan. Mangroves. Oh. Tapos, kapag may bagyo, sinusuportahan ito yung lugar dito ni Tatay Ben, kaya hindi nasisira yung bahay niya dahil dyan sa mga mangroves na yan. Kaya ang galing. Kaya bawal na bawal yung putulin. Para yung nara, walang pinagkaiba sa nara yan dito. Pag pumutol ka niyan, eh, sigurado may kaso ka.
Umulan siguro dito, may ano, may mga lusak. Mukhang wala si Tatay Ben. Mukhang wala nga siguro. Pero may gumagalaw, ano? Wala ka ito. Tatay Ben! Kamusta? Kinakausap mo na yata yung sarili mo ay. Tatay Ben, kamusta ka?
Oh, buti
Ba't na kinakausap mo yung sarili mo? Kinakausap mo yung sarili mo?
Wala na.
Akala ko kinakausap mo na yung sarili mo.
Ha?
Sinong kausap mo?
Wala.
Eh, ba't nagsasalita ka?
Wala santa.
Ah, nagkakanta? Akala ko <laughs> nagsasalita ka, wala kang kausap. O,
May lalaban dyan, oh.
kamusta ka? Ha? Okay naman? Hindi ka naglako? Hindi ka naglako. Nasingil mo na yung mga pautang mo.
Ay, naglakaw ko kanina.
Ay, naglako ka? Kumusta?
Sa kilo.
Kamusta ang paglako?
Ay,
Okay naman. Yung mga pautang mo po, nasingil mo na.
ah, oh. Di pa na wala.
Hindi pa din? Hindi.
Ano, sa sila, di pa.
Ay, grabe naman yan.
Pinipula ko lang isang araw.
Wala pa din.
Wala pa pera. May tindahan, wala.
Grabe na ang. Grabe na ang abala sa iyo.
Marami, alam mo, wala.
Grabe naman yan. Buti may pangbili ka pa ng paninda.
Oh.
Buti meron pa, no?
Baka bukas punta na naman ang daan.
Pupunta ka doon para titingin ng paninda.
Pakita ko lang.
Saan mo ba yan, tatay, binibenta dito? Saan?
Ha?
Nakakarating ka pa ba doon sa Barangay Itok kapag nagbebenta ka? Hindi na.
Oo. Ah, ba, diyan ko doon.
Dinadala mo doon? Bakit doon?
Ay, noong araw, nakapunta dito, ngayon hindi na.
Bakit doon ka nagtitinda?
Ay, pan, sabi ni Jay, paligid, sabi ni
Pati sa palengke, binibilhan ka rin. Ang pagkakaalam ko kaya si Tatay Ben doon nagtitinda sa may Barangay Itok kasi sila yung malayo sa dagat. Malayo sa dagat sa Itok ano, kaya doon mabilis mabili.
oo, malayo.
Oh, tama ako. Kaya tsaka medyo mahal.
Diyan, sa Bagtang, dala.
Tsaka medyo mahal kapag pinagbili doon ni Tatay Ben kasi nga eh syempre malayo sila sa dagat doon kaya medyo mas mataas yung presyo kumpara kung dito niya lang ibebenta na malapit din dito sa dagat. Tatay, kamusta? Hindi naman lumalaki yung tubig.
Hindi ba? Hindi ba?
Umaabot ba dito ang tubig? Hindi.
Abot yan dito. Pag Agosto,
Ah, pag August. Pero gantong buwan.
ito mo, hindi na.
Okay. Umaabot pala dito.
Eh bakit may tubig dito na nai-stock?
Andyan lang, yan. Dito.
Galing saan yan?
Yung gano'n.
Sa dagat? O di ibig sabihin,
Yun. Yan ang pagkatan yun. Pag ano.
oo nga tay, halika tay. Ibig sabihin, nakakaabot dito paghapon ng tubig. Hanggang dyan lang.
O, pagpabalakin, pagbili ko buwan, naabot.
Nakakaabot dito. Oh, hindi naman delikado dito.
Pero pag, hindi malabot. Pag Agosto, yan, naabot dito.
Paano pag umaabot dito ng tubig, nasaan ka?
Yan, taas din.
Okay lang sa'yo? Hindi ka natatakot?
Hindi malabot. Dito lang tubig doon.
Ah, hindi inaabot ang sahig.
Dito lang. Hindi malalaki, hindi malalaki.
Kala ko inaabot. Dahil yung tatay dyan sa mga bakawan, ano? Kaya hindi dito nakakaabot.
Hindi na makasilid, hindi makasilid, may harang.
No, may harang. Tama nga naman. Kaya malaking tulong talaga itong bakawan dito sa Capalonga. Napakalaking ano niyan. Meron nga ditong part na puro mangroves na kapag nagbabagyo siya, yun talagang as in siya talaga ang sumasangga sa malalakas na alon kaya hindi nababayo yung mga bahay dito. Kaya ang galing. Yan eh. Di ba tatay pinapasadya yan ipatanim? O, di ba pinapatanim yan ng gobyerno ano?
Talim yata.
Okay. Saan ka natutulog? Dito.
Ito, Hapon na binabayaran ng gobyerno, hindi sa Hapon.
Binabayaran?
Binabayaran. Hapon may-ari niyan.
Sino ang may-ari ng bakit hapon? Ano ng ano?
Hindi, binabayaran ng gobyerno.
Ah.
Binapala.
Okay, di ko alam yung tatay.
Hapon ang may-ari niyan.
Hapon pala may-ari. Nagkain ka na?
Kain ha.
Anong inulam mo?
Kuan, santol, bayaran <laughs> sardinas.
Ah, sinantol. Ah, gulay. Okay, maraming hindi niyan alam na ginugulay ang santol. So dito, paborito talaga yan, yung ginataan na sinantol. Saan galing? Sino nagluto?
Kay kuan, mabil.
Binigyan ka? O binili mo?
Binili ko.
Ah, binili mo.
Tapos yung sardinas ito, niluto ko, nalo.
Ah, santol na hindi paluto.
Luto, hindi, luto na.
Tapos ikaw ang nagluto. O tapos nilahukan mo pa rin.
Bilang ko ay.
Ah,
Ang ulam nila kuan, nung tapa.
tinapa. Okay.
Nilaw ko sa sardinas.
Ayos ang ano ni tatay, diskarte ni tatay. Kapag ganyan bumibili ka sa tindahan, ilang beses mo inuulam?
Eh, matagal din. Pag sardinas, tatlo.
Ay, ganun. Tatlong beses, tatlong ulaman. Abay, napakatipid mo pala.
Di kayo, di ba, kuan, nahati-hati ko.
Nahati-hati mo.
Para pagbabaya, di na kabakuan.
Cash. Pero hindi mo naman tinitipid ang sarili mo. Yun lang talaga ang kain mo.
Kaya,
Mahina lang talaga kumain, ano? Okay. O dito sa bahay mo, ayan, oh, Kapag araw, hindi ka dyan nagtatambay. Kapag gabi lang, tinutulugan mo lang talaga. Okay, wala naman tumutulo.
Diyan. Wala man ito.
Wala naman natulog. Mabuti, maganda po tatay. O, kailan mo planong pagawa nito ng balkon?
Kaya,
Ha? Kailan mo planong pagawa ng balkon? Bakit may pawid pang natira dito?
yung may kahoy dyan.
Hindi pa inalis. Baka may tinatakpan pa dyan.
Diyan, maliit lang dito. Sa balkon.
Bakit mo Tatay Ben, kailan ka magpapagawa dito? Kailan ka magpapagawa ng balkon? Akala ko gusto mong may balkon ka dito.
Wala pa.
Kaya nga, akala ko gusto mo.
Gusto ko magbalik ko. Maliit lang.
Maliit na balkon.
Saka doon.
Parang kusina, may kusina. Dapat may kusina ka.
Doon, diretso doon para malagay mga gamit. Puno na gamit doon.
Puno ng gamit sa loob.
Doon. Kabila, parte ko ito.
Okay, pero hindi ka naman sikip.
Yan o. Balabot na.
Ha?
O, marali na.
Ah. O yan kasi yung sinasabi namin sa iyo tatay noon, na papalitan yung sahig mo. Eh kaso ayaw mo naman. O, ngayon may ilan na palang malambot.
Sabi ng asawa mo, palitan natin yan. At sabi ko, baka matibay pa, ay malutong na pala gawa ng kwan.
Oh. Oh, yun nga tatay.
Wala akong paluko. Hindi na alis paluko.
Kasi nabasa, dati laging nababasa nung wala, nung di pa ayos.
Pero kung hindi na alis sa paluko, hindi na masira sana.
Kasi mga kabayan, sinabihan nga siya ni Mrs.
Oo.
nung nakaraan ni Commander na papalitan na yung kanyang higaan, papalitan ng pinolik.
Napabayaan mo.
Kumbaga, ay ayaw ni tatay at wag daw at mas gusto daw niyang kawayan at okay pa daw yung kawayan. Eh ngayon, hindi niya napansin na may mga gapok na pala sa kawayan.
Sabi nung panday, ay, tatabin, palitan mo, <laughs> ako bayaan mo, pag berla.
Kaya nga, inoperang ka na ni Mrs. na papalitan, inayawan mo naman. Tapos ngayon, gapok na pala.
Malo, nabatay ako. Na, kuwan, naglusot.
Nalusot.
<laughs> Ayan, alat.
Kasi nabasa ng ulan. O ito, dapat, tsaka dapat ito mapinturahan para hindi ka agad masira. Parang yung kagaya ng pinagawa ko doon kina Abdul, minasilyahan muna. Minasilyahan para magsilbing parang steel bangka. O, di ba ang bangka eh kahit araw-araw nasa dagat, nasa tubig, hindi naman nasisira basta-basta. Ayun, masilya naman ang gagamitin dito. Masilyahan lahat tapos tsaka pipinturahan. Ano yun, parang ang nagiging texture niya parang basta parang sa bangka talaga. Makinis, tapos makintab, tapos medyo kumakapal yung ano, kahit mabasa hindi nasisira basta-basta. Na parang kala Abdul, kahit nababasa eh wala naman nangyayari, hindi man nasisira.
Oh, bukas pala, anong plano mo? Lalabas ka pa bukas?
Hindi na ako bukas.
Pupuntahan mo yung doon. Anong oras ka doon pupunta?
Oo, sa bata.
Umaga. Tapos, ilalako mo yun ay hapon pa ba o anong oras?
Pag meron.
Kapag Tatay Ben kumuha ka doon ng umaga, anong oras mo naman inilalako yun?
Ay, kuhan, minsan na masit alas 10 at balik pa ko.
Nilalakad mo lang yun. Eh di ang tagal mong makarating.
Paghapon, mauwi ba ako?
Tatay Ben, di ang tagal mo makarating doon.
Ha?
Kasi mabagal ka naman maglakad.
Ah, sakay na ako, sakay.
Oo nga, ipalabas dyan, nilalakad mo.
Oh, ay, di ba? Hindi. Pag naabangan ko, masakay dyan.
Ah, kapag may dumaan, abangan mo, makikisakay ka.
Ay, makasabang.
O kasi alam niyo mga kabayan, kawawa naman si Tatay Ben kung sa pagtitinda niyang ganito ay lalakarin niya pa yan. Napakalayo po. Yung minumotor namin dito malayo din. Kasi si Tatay Ben mabagal pa maglakad. O di doble-doble oras. Kumbaga eh, siguro yung ilang minuto lang dito kapag nakagsakay ka eh sa kanya oras sa abutin.
Diyan sa ito, papunta dito. Sakay na. Ako, wala akong pasakay. Sakay na.
Mabait ano, tatay, sa iyo ang mga tao ano. Ah, nabalitaan ko nga kapag pupunta ka din ng Barangay Itok, pinapasakay ka din. Ano? Hindi na siya pinagbabayad ng mga tao.
Wala ko dyan. Sila, sakay na. <laughs>
Tatay Ben, samantalahin.
Naawa sa iyo. Sabi niya.
Naawa nga sa'yo. Oh, kasi karapat dapat ka naman talagang ano, Tatay Ben, tulungan din. Okay, Tatay Ben, nabanggit mo sa akin dati, samantalahin natin pagkakataon, malay na lang natin. Sabi mo, pinsanin mo si Jestoni Alarcon. Totoo, pinsanin mo yun? Pinsanin mo siya? Si Jestoni Alarcon, pinsanin mo?
Sabi ko.
Pinsanin mo.
Sabi ko.
Oh, baka may gusto ka sa kanya sabihin. Baka matulungan ka.
Yung ama niyan, yung nanay ko, pinsan buo.
Magkapatid. Pinsan buo. Baka may gusto ka sa kanya sabihin, malay mo mapanood. Tatay, baka may gusto kang ipanawagan. Oo. Malay natin mapanood niya.
Para kung buhay pa magulang, pati naman magulang, hindi ko palagi lang.
Ah, kung buhay pa sana, parehas, pwedeng pupuntahan.
Kung buhay, pwede pupuntahan, pwede yan.
Ano, totoo nga, pwede talaga.
Wala, patay na magulang, patay na.
Kahit kailan hindi pa kayo nagkita?
Pero, nakita ko sa misis, yun lang.
Saan? Saan kayo nagkita?
Doon sa Bicol, malipat kami.
Maliliit pa kayo. Hindi pa siya artista nun.
Na yun, di ko na, matagal na, di ko nakita.
Pero noon, ibig sabihin nagkita pala kayo nung maliliit pa kayo, isang beses.
Oo, oo, service lang.
Kumbaga yung, kasi yung tatay niya tsaka nanay mo, magpinsang buo, nagkita doon. Grabe, sayang lang yung pagkakataon mga kababayan kung makikilala lang sana siya ni Jestoni. Alam ko marami ding hindi nakakilala at marami nakakilala, lalo na yung mga medyo ano na, medyo nasa age na ng 30, 40, ganyan.
Dito, yung Alarcon dyan, pamangkin ko dyan, Alarcon.
Ah, may mga Alarcon din dito?
Pamangkin ko yan andyan.
Okay. May mga Alarcon pala dito, di ko alam. Sila pamangkin mo. Ay, di possible nga pala talaga. At sinabi nga ni Tatay Ben na nagkita sila noong mga bata pa sila.
Si Juan, Alarcon, mga padalawa, minsan, padalawa kami minsan.
Parang second cousin.
Padalawa si Peter.
Anong pangalan nung tatay niya? Tanda, ay, nung mama niya, tanda mo pa, hindi na. Ay, yung tatay niya pala. Tanda mo pa, hindi na.
Nakalimutan ko mga ama niya.
Yung kapatid. Babaeng kapatid.
Lalaki, lalaki.
Lalaki, sino? Sino po, anong pangalan?
Yung tatay niya,
Kapatid, di ba? Si Jestoni ba ay may kapatid?
may kapatid siya.
Oo, meron?
Hindi ko pa nakita mga kapatid doon.
Ah, siya lang ang nakita mo.
Nalalakita ko. Maliit pa kami.
Yung tatay niya, nakita mo na din.
Oo, nakita ko. Nakaroon dito nung araw.
Nung ibig sabihin,
Nung magtrabaho na sa laging.
ay nakarating dito? Yung papa niya? Oh, ganun. Ang galing naman.
Trabaho doon sa kwan. Peter, trabaho dyan.
Okay. Ibig sabihin noon, nakikita mo talagang nag-uusap yung mama mo tsaka yung papa niya, nag-uusap.
Awal, ang tatay niya, Bit
Vic? Oh, research ko nga mamaya kung talagang ano.
Alarcon.
Vic Alarcon. Oh, tinan mo, tingnan nga ni tatay. Sayang lang at wala na yung ano nyo.
Yung kapatid niya, Pulusyo, pulusya, kapatid niya, bisa Peter. Mga maraming anak yan. Si Juan, Carito,
Ang dami pala.
nakasawa doon sa Manila, nakasawa na.
May mga kilala pala talaga si Tatay Ben ng mga ano, kamag-anakan talaga nila na Alarcon.
Yeah, pero ko nakita daan nung araw, mga anak ni Kuya Bit.
Oh, sige, comment nyo nga sa baba kung sino mga nakakilala kay Jestoni Alarcon. Malay naman natin, eh, itag nyo. Malay nyo naman, mapansin si Tatay Ben at malaman niya na may mga kamag-anakan pa pala siya dito. Malay na lang natin din, eh, bigyan sila ng oportunidad o bigyan ng mas maayos na trabaho. Pwede yun. Sa edad nila tatay, kasi si tatay kaya pa naman niyang siguro maghandle ng iba pang trabaho.
Malay naman natin, hindi naman imposible. Kasi alam naman natin na syempre yun siguro si Jestoni sa ngayon eh nasa maayos na kalagayan o may marangyang buhay, eh mamalayan naman natin eh may mabuting puso pala yung tao at si Tatay Ben ay na mapansin kung sakasakali man, hindi matutulungan din si Tatay Ben. No, Tatay Ben? Okay, sige po Tatay, at nagpunta kami dito ngayong araw para tingnan yung kondisyon mo dito. Ano?
No.
Oh, kumikita ka pa naman ba? Kumikita pa naman ba yung pagtitinda mo? Kumikita naman. Okay. Maraming salamat po Tatay at maayos ka naman pala dito. Okay, at maganda lang dito, baka po may mga ano kayo dyan, may mga... Kasi ang dami din naman sa atin nagpapadala ng mga packages. Eh baka pwede din natin bahagian si Tatay Ben. Baka may mga, mayroon kayo dyan mga used clothes, meron kayo dyan mga gamit na hindi na ninyo ginagamit, na gumagana pa, like radio, like gitara, ano man na pwedeng paglibangan ni Tatay, like mga solar na malalaki, yung talagang pang street lights. Alam ko na kay Tatay Ben yung isa solar na street lights na binili ni Commander doon kina ano ba yun? Doon sa pabahay dati. Kina Rose. Oh. Ay, hindi ko alam kung gumagana pa yun. Ay, oh, sira na. Tatay, nasaan na yung solar na malaki? Sira na?
Ada ba?
Gumagana pa.
Malakas pa.
Ay, gano'n. Bakit hindi kinakabit?
Ay. Kay kumbaga ito, kay Jubilee, iniwan sa akin.
Ay, hindi yan. Hindi ito.
Wala malaki.
Yung malaki tatay, yung pang street light.
Wala malaki, wala.
Ah, baka kinuha nila, baka dinala.
Wala. Ito lang iniwan sa akin ni Jubilee.
Kasi yung binigay ni Commander doon kina Rose dati, napakaraming solar. Merong solar na yung may ganito, tapos i-connect mo lahat ng ilaw. Meron din namang yung parang pang street light talaga na malaki.
Oo, malakas pa. Oh. Kaya mo,
Yan lang ang nagsisilbi mong...
bibilad ko dalawang araw, malakas.
Okay. So yan, baka sakali lang naman na may mga kababayan tayo dyan na may mga gusto magbigay ng ano kay tatay, ng donation.
Sabi ko, pagkatapos laban nila, kasama ko doon, manula ko ng oras, masama yung maaga pagtutulog, masama yun.
Manonood. Okay tatay.
Oo, mga RCB, uwi naman ako.
Sige. Oo. Sige. Okay lang naman sa'yo, uwi ka dito ng madilim na. Kaya mo naman.
Kaya ko.
Okay. So, ayos kung ganun. At si Commander naman, kahit paano ginawa naman yung part niya na mapagawa si yung bahay ni tatay sa tulong din ng kanyang sponsor. Kaya kung sino man yung may busilak na kalooban dyan na gusto din paabutan si Tatay Ben ng mga anumang bagay na basta galing sa puso nyo, kahit ano yan, kahit sardinas pa yan, isang piraso, basta galing sa puso nyo, okay lang po yan, tatanggapin po yan ni Tatay Ben. Basta yun nga, kung sa tingin nyo ano yung gusto nyo pong maitulong sa kanya na Bagay man yan, pera, pagkain, eh, pagpapasalamat po namin ng sobra-sobra sa inyo. At kami naman, ang part naman namin ay ang suportahan pa rin si Tatay Ben dito sa kanyang pang-araw-araw. Oh, yung mga groceries mo, kumusta? Yung mga groceries mo, meron pa ba?
Ano?
Andiyan pa. Okay. Okay, sige po tatay.
Yung dala mo na doon, nandiyan pa, di para ubos.
Andiyan pa rin. Ah, okay. So, bali may 2 boxes na kasi siya ng groceries na stock dito.
Meron natira, dinala ko daan. Meron pa rin natira, meron pa.
Dinala mo yan. Oh, meron pa. Okay, bali 2 boxes nga yan.
Hindi, abot ko yung dala mo.
<laughs> Okay.
<laughs> Ipon, ipon.
Okay. Sige po Tatay Ben ha, pupunta muna kami ha. Binisita ka lang namin ha.
Oo.
Para malaman namin kung yung mamaya may sakit na pala si Tatay Ben, di pa natin alam.
Oo.
Oh, sige po tay, punta muna kami.
Oo.
Mag-ingat ka po. Manood ka muna, sama ka sa kanila ha.
Oo. Oo.
Okay po.
Yan ko lang sila, pasabay ako sa inyo.
Okay. Okay po tatay. God bless tatay.
Ano na kanilang oras?
Okay po. Sige po.
Pasabay yung maaga.
<laughs> Sige Tatay Ben. Okay. At papunta na din tayo. Thanks kay God kasi okay si Tatay Ben, walang nararamdaman na anumang sakit. Kalaw kanina lang eh, may kinakausap siya. Eh, sabi ko, naisip ko baka nagsasalita na si Tatay Ben mag-isa at kasi walang nakakausap. Pero yung pala eh, nagkakanta-kanta lang, nagmumuni-muni lang pala. Okay, at maraming maraming salamat ulit sa lahat ng patuloy na nanonood, sumusuporta, sumusubaybay dito sa channel na ito ni Kumandernimarcos at sa kanyang Facebook page na Alma Vlog. Sana ay huwag kayong magsawa na panoorin yung mga videos at huwag nyo rin kalimutan na i-share, mag-like at mag-comments. Malaking bagay po yan, kaya sana huwag nyo kalimutan. Pati yung mga hindi nag-skip ng ads, yan po talaga ang pinakang malaking tulong din na naibibigay nyo po. Yung hindi pag-skip ng ads kahit mahaba pa, yung iba ay talagang tinatyaga na hindi skip para lang makatulong sa channel natin. At malaking bagay po yung ginagawa nyo. Kaya thank you, thank you so much. At muli, Kumander na Marcos, Marcos TV Channel, Rans TV. Suportahan nyo po yung team namin. Kahit na sa ngayon ay talagang makita nyo naman na hirap talaga kami na unang-una humanap ng tutulungan. Pangalawa ay yung talagang parang masabi na dikdikan talaga, kagaya dati na talagang umuwi kami ay gabi na, na magsisimula kami ng umagang-umaga, na ngayon ay medyo limited yung galaw namin kasi nga may mga ibang bagay din na inaasikaso. Pero kita nyo naman, ginagawa pa rin naman namin na yung best namin na makalabas pa rin at makatulong. Okay, maraming salamat po. God bless po sa lahat.